Ayan po, at ito na yung ating chicken picadillo. Ayan. Luto na yung kay Bossing na si Charon. Adobo sa gata. Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Yan, bali ngayon po ay papunta kami ni Bossing sa Nakar. At ipagluluto ko po ng ulam si nanay. Ayan po, at bali ito na yung manok na binili po ni Bossing kanina sa palengke. Bali ito po ay pitso. Ayan, tinanggalan na po ni Bossing ng buto yung ibang parte ng manok na may buto. Ito pong karne ay atin ang ipupod processor para mabilis gilingin. Napakabilis lang po. Pino na po agad siya. Ayan po, at nandito kami sa halamanan ni tatay. At kami po ay nakikipamitas ng kamatis. Marami pong bunga. Parang ito lumo na ahan eh.
Wala na. Palipas na.
Hmm. Oh, bossing.
Meron din.
Mm. Ayan guys, at nandito na po kami kana Mader. Ibaba na yung ating mga dala at dalahin na sa kusina. Tara, let's. Na si nanay.
Mga nag-alis po sila.
Ah, si Mahal po ang tao sa tindahan at wala pong pasok ngayon ay kaya siya po ay nakakabantay. Nasaan ang tito? Ayag na dito?
Di ko lang, kanina po yung nandito lang. Sila Tito White po, nandito.
Ah, tara po at dito tayo dadaan na sa may tindahan ni White, ni na White. Sa Kabeshi Store.
Ulat namin.
<laughs> Tao po.
<laughs>
At napakainit naman. Si Janet.
Ay, kakakit lang at pinapaano si Andre. Pinapatulog at
Ay ako magluluto ng hapunan.
What?
At di bagat si Ate Gigi noon ay nagpadala sa akin ng one K.
Ah.
At sabi ako na daw ang bahala ay binili ko ng pangulam.
Ah. Ah, ay ikaw.
Salamat.
Ako didiretso na dito sa kusina.
Oo.
Yan guys, at nandito na nga po tayo at hindi na tayo magpapatumpik-tumpik pa. Dahil mag-aalas kwatro na. Lulutuin ko na po itong ulam. Ano na?
Or ganun na.
Ayan, ayan, ganun mo na lang.
Ano ito?
Mm, parang kakalisin.
Tito!
Makakatandin po ito diyan.
All right, everyone, welcome back to uh, President Frat here at Shiur Tov Baruch Hashem. Wish everyone Shavua Tov. Good luck to everyone. Um, it's uh, almost Erev Pesach. Today we're doing the Bdika, right? Today we're doing the Bdika. Time goes so fast. Baruch Hashem. All right, so we're learning our news, learn from the team of our, our soldiers, our captives.
Ay, pasa.
Hashem should. Today we're going to continue. Here we go. Everyone have a question? This this, this, this has to happen.
Ayan po at nakahanda na ang mga sangkap na kakailanganin po para sa ating chicken picadillo. Meron po tayo ditong carrots, patatas, may kamatis, bawang, sibuyas, may bell pepper, meron din pong green peas, may pineapple, may pasas, paminta, may patis, yan, may tomato sauce, at mantika. Tapos ito po yung ating pinod processor na karning manok. Tapos ito naman po yung mga pinagtastasan niya, yung mga buto-buto ng manok. Parang masarap po ito ay adobo sa gata. Ako nga po pala ay naglalaga ng itlog. Yan po, at umpisahan na natin ang pagluluto. Magpapainit na po ako ng mantika. Ayan guys, at isusunod na po natin itong giniling. Giniling na karning manok. Hahaluin lang po natin maigi. Lagyan po natin ng kaunting patis para magkalasa na po itong manok. Tsaka po ng paminta. Yan guys, at tatakpan muna po natin. Yan, at habang ako po ay nagsasangkutsan itong ating niluluto, ay magsha-shoutout muna po ako. Ako po ay nag-upload kanina nung vlog ko na may bisita po sa fish pond. Ay may nagpapa-shoutout po. Shoutout po kay Ma'am Milagros Borella.
Ate Nels, baka po pwede magpa-shoutout from U S A, California. Palagi po pinapanood namin mag-asawa ang inyong mga vlog. Nakaabang po kami palagi, hehe. Supporter po ninyo kami. Ako po si Milagros Borella. Ang name po ng aking mister ay Richard Borella. Salamat po. Ingat po kayo palagi. God bless po. Yan, shout out po sa inyo, Ma'am Milagros at sa kay Sir Richard. Shout out po. Shout out din po kay Chuchang na lagi pong nagko-comment sa akin na malapit na daw po yung birthday niya. Kailan po ang birthday po ninyo? Advance happy birthday po sa inyo. Shout out po. Yan, shout out po sa inyo lahat. Akin muna pong hahaluin itong aking sinasangkot sa at aking nangangamoy na. Parang nagbubuo itong aking niluluto. Lalagay na rin po natin itong mga kamatis. Kasabay na natin sa pagsasangkutsa. Ayan po si Bossing at naghihiwa na ng bawang at sibuyas. At siya na lang daw po yung magluluto ng adobo sa gata na mga pinagtastasan po yung mga buto-buto ng ng manok.
Ito ay pusit at saka daing.
Wow! Wow! Salamat! Wow, ito ang masarap. Pang-almusal, honey.
Oo.
Ay, ako may nagluto na ng ulam, may pang-almusal na lang ito. Ano naman yan, Bossing?
Wala ni Richard.
Ito yung balat.
Ah, meron pong balat ng manok ay nilagyan po ni Bossing ng chicken breading. At kanya po yung ipiprito naman. Nakay kami ni Bossing ay kanya-kanya ng recipe. Para naman piyesta. Dalawa magluluto. <laughs> Ayan po, tinuuna na ni Bossing lutuin ay yung pamprito.
Papakita mo yun.
Ayan na po yung niluluto ni Bossing. Tapos ito naman pong aking sinasangkutsa ay okay na rin, no ha. Halos po yung nadurog na yung ano, yung kamatis. Ayan guys, at ilalagay na po natin itong carrots at patatas. Ito naman pinahugasan ko na.
A few minutes later.
Yung pong ibang mga ingredients ay ilalagay na rin po natin. Itong pineapple, big bets, saka itong pasas, pati na rin po itong mga green peas, saka po itong bell pepper.
Ito may natubig.
Lalagyan na rin po natin ng tomato sauce. Lagyan din po natin ng Knorr chicken. Ayan guys, at nandito na po si Bunso. Saan kayo galing, Bunso?
Kami punta lang sa bayan at ako'y nagpagupit. Kaya medyo <laughs> medyo mahaba ng aking buhok ay.
Ah, kaya pala bagong gupit. <laughs>
Wow, nakikita nagluluto.
Oo.
Sabi ko ay ba't
Wow.
Sabi ko parang fiesta at kami
nagpapas?
Oo nga eh.
dalawa-dalawang kusinera. <laughs> Kusinero.
Oo. Oh, sarap.
<laughs> Po at luto na yung kay Bossing na si Charon. Magdagdag pa po tayo ng kaunting paminta.
Tumantika.
Ayan po at luto na itong ating chicken picadillo. Paghahayin na po tayo ng ulam.
Hindi, diba? Eh, kaya po.
Oh, tayo, kain na na.
Madami ang aking niluto.
May sinaing na ba ka?
Meron na po, tatay.
Meron.
O, sino ang hinihintay natin? Si Leah.
Oo.
Ay, yung mga wala.
Oo.
Ayan po at ito na yung ating chicken picadillo. Ayan. Nakahayin na po. At lalagyan na po ni Bossing ng gata yung kanyang niluluto. Malambot na yung karne, Bossing.
Wow.
Parang style po pala niya ay inadobo muna ni Bossing sa toyo. Tapos saka po niya bubuhusan ng gata.
Lalagyan natin ng
Yan, saka po ni Bossing hahaluin. Wow. Masarap na yung maanghang-anghang, Bossing.
tayo ko na ito.
Ikaw? Ayan po, at nakahayin na ito ating niluto na pork picadillo. Ayan. Tapos yung niluto po ni Bossing na adobo sa gata. Tapos meron po ditong pritong ano, yung balat ng manok. Ayan po, at bali nakaluto na tayo. Ay nakahayin na rin po. Ay inaantay lang po namin si nanay dahil magsasarado lang po ng tindahan. Ay kayo, White, nagsara.
Abay, sarado na.
Sara.
Naririnig ko yung nagtatawag ka na eh.
<laughs> Ay, oy, si nanay ay hindi agad makapagsarad kapag ganitong oras, pahapon, ay maraming nabili.
May nabili ah.
Di ba may ulit magbukas?
Oo.
Pero na lang.
Kakain muna. Ah.
Oo, ba?
Ako'y nag-chat ka na Leia. Ay si Becca yata on the way na. Ay si Leia daw ay susunod na lang, parang siya ay may dadaanan pa.
May ma... Ini, may mas malaki pa sa...
Tapos si Nachula ay hindi daw makakapunta at
Kanina yung sumama.
Ah, sina Merle.
uh, ano daw, uh, meron daw nag-invite din sa kanila ng hapunan.
Insert. Wow.
Wow, sana all.
Yeah.
<laughs> Ay si Leia ay pagtitira ko na laang.
Opo, ate.
Si Leia po yung akin na pong ibabawas muna dito ah.
Ah, na yung giniling.
Oo, na kuwan.
Chicken.
Kain na, nasa si Bunso.
Chicken ang niluto ko at si nanay ay alam naman natin, hindi masyado ng karning
Ano si nanay?
Wow, ready na sa Singapore.
baboy. Okay na kaya yung kay Leia?
Singapore trip.
Andres.
Tsaka isang
Si kung narito si Big mo, eh, kain-kain na yun.
isang egg.
Saan saan nga pala sa Bikini man?
Tapos lalagyan ko na rin siya nito ah.
On the way na raw.
Ito ay si Charon.
Wow. Hindi na kainin niya yun.
Teacher ang ano yun.
Balat dilaw yun.
Tama na yun.
Ah, balat. Ay, ako.
Kakainin niya ito. Siya naman na yan.
Ayun.
Ayan po, pinagtira ko na si Leia. Wow, may paleto si Bunso.
Kanya-kanyang gutay.
Yan ang masarap.
Ayan.
Wow, at sakto ang dating ni Becca.
Aba, syempre.
Kain na na.
Ah, naliligo lang si Ate Leia.
Hindi, malakas ang pangamoy na eh.
Ano kaya natin
By always, on time. Yun yung tinuro ni tatay na huwag kang papahuli sa...
Antay. Uh, on time pagkainan na, eh, saka...
<laughs>
Oo.
Ang parang gusto ko din yung matikman, ibigong yung luto ng adobo sa gata kong gano'n.
Oh, bago.
Ah, si Ate Leia pala eh, pag ano na eh.
May doon na Bunso, pinagbukod ko
Meron na.
Kahit di na daw hintayin si Ate Lea, mauna na tayo kumain na sila daw ay siya daw ay kakain lang dito.
na. Thank you, Bunso.
Hawa, bigay dyan ah.
Ate lang sa'yo.
Ah, okay na. Ma, ah, ano.
Oo.
May paleto si Bunso.
Hallelujah, Jesus and God. Lord, marami pong salamat sa mga nakahaing pagkain sa aming harapan. Uh, pagpalain mo nga po ito at pakalinisin mo. At salamat din po sa nag-prepare uh, ng mga pagkain na ito sa buhay ni na Ate Nelson Bossing. Patuloy niyo nga po silang ingatan, pagpalain, and more blessings to be abundant. At uh, kayo nga po, Panginoon, ang patuloy na mag uh, manguna sa amin ngayong gabing ito sa aming bonding. In Jesus' name we pray. Amen and amen.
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 Wala na kaya si Eric.
Thank you so much.
Nakain na.
Wala na kaya si Eric.
Na si Mother, at ako'y may sasabihin.
Ha?
Oh!
Ha?
Ah, abay kami nakuha, no?
Oh, nakuha ko na.
Oo.
Nakuha na.
Yan, kain na, bossing.
Dahil ako na.
Ano po ka dito kalapit na?
Tatay, kain na.
Kain na po, tatay. Tatay pa nagdamit lang.
Ako tayo'y nagalang muna sa
Si nanay
Nasa si
senior ay.
po ay, naambaga si nanay, nasa tindahan pa o nasa C R?
ay Andres.
Ang gusto ko muna yung senior ang ulam kukuha.
Sige, kumakuha ba?
<laughs> Na,
Senior pala.
<laughs>
bunso, nasa C R si nanay.
Ay, ano si nanay?
Nasa tindahan.
May Gcash ba? Ah, ah.
Dapat di kasi natin ako ate.
Na, na si Mother.
Eh, daw, si nanay daw.
Ay, ang daddy yung ano ko.
Nanay.
Nanay, halika! At kaya ako'y nagluto ay dahil para sa iyo.
Oo.
Wow!
Tapos ikaw ang wala dito.
Nanay!
Dili.
Baron, walang pinga sa inyo, Baron.
Kain na tayo.
Ay na mahal.
Kagulo na po, kagulo na.
Papa.
Ayan po yung iba ay doon kumukuha at doon na po dinala yung ibang ulam. Para hindi kalipunpon.
Asa si nanay?
Hindi kagulo. Ha, si Mother. At uh, kaya pa naman ako'y nagluto ay para kay Mother.
Para kay mother.
Tap, tapos si nanay ang wala dito.
Tapos ang wala. Ate, lagyan mo na sabaw.
Tatay egg, bambo. Kuha ko ng egg.
Nasa tindahan pa si Mother.
Nasa tindahan pa.
Ah, Eric.
Ba, ako na ng local.
Nagsilong ng binilad eh yun, nagsisilong.
Pagkuha ang mahal ay punta ka doon, may sa tabi natin doon.
Binilad na kuwan. Oo nga, mahal, pagkakuha mo, doon ka na kumain muna. At ang, ang nanay ay siyang mapapunta dito. Ah, makita ko ito.
Kain na po.
Doon, may ulam pa doon. Baka may naputan.
Ayan po, nakain na po si tatay.
Ay, kain natin ini.
Mamaya po ako.
Yung!
Galit-galit muna, Andres.
Kain po tayo.
Kain na, bunso.
Kakain tayo.
Oo, ba na si Mother? Nanay, kain na po. Doon ka sa may kay Andres. Sa kalapit ni Andres.
Ay, kanino tingnan dyan ah?
Ganado si tatay. Pagkain.
Ba, ang sarap ng luto eh.
<laughs> Nakain na pala.
Ayan po, at nandito na rin po si nanay. Ay, sino na nagtao sa tindahan?
Hindi mahal.
Di mahal na naroon.
Ba't si Eric eh, wala nga pala.
Ah. At kaya ako nagluto ay nung ako'y nasa Tagaytay, ay di bagat nagpadala si Ate Gigi.
Hmm.
Ay nagpadala siya ng one K at sabi niya ay ipagluto ko daw si nanay ng ulam. Ako na daw ang bahalang magluto kung ano daw ulam ang lutuin ko. Ay naisip ko yan na lang ang lutuin ko. Yung chicken picadillo dahil yan ay bihirang lutuin.
Ito pala para kay nanay.
Abay hindi. Kasama na ang buong pamilya. Padamay na rin tayo.
Sulit naman at masarap ang luto. Mahal.
Oo nga.
One, ini. Sulit.
Ay.
Salamat, Gigi.
Ayan. Salamat po kay Ate Gigi na laging naaalala si Mader.
Thank you po.
Lagi nag-aalala.
Salamat.
At gawa ng si nanay daw ay laging nasa tindahan.
Hmm.
Kumbaga may hindi na magawang magluto. Tapos sina Eric naman ay lagi ring kagaya ngayon, nagbi, nagbilad ng palay, ay nagsilong pa ng binilad. Kumbaga may kumbaga man ay wala nang time magluto. Kung ano na lang, pag misay kung ano na lang yung nadiyan. Oh, ay kaya sabi Nels, pagluto mo si nanay ng ulam.
Pag may bibigyan, nagluluto.
O, kain na ba ron? Ato ha.
Oh, palis-pili na ba ito?
<laughs> Kaya nga pala, honey, parang dispedida ni Baron.
Hmm.
Paalis na po si Baron bukas. Anong feeling, Baron? Nang, excited na parang nalulungkot.
Naroon yung halo-halo na abado.
Halo-halo. Ah. Anong masasabi mo, hatang papa ay paalis? Sabi, ah.
Namimiss ko po si Papa.
Wow.
Kaya kayo wag mauulit. Pag inuutosan ng papa ay makinig. Ayan, kain lang po.
Sarap ng luto.
Dala ba rin?
Ba't di ka nakain eh?
Mamaya ako. Ito kayo nagbibideo pa.
So.
May ulam pa sa kusina, yata.
Mm, bro.
Bunso, may takip. Yun.
Mm.
Madami naman yung niluto ko.
Ang pa si Andres na nakikipagsiksikan.
<laughs> Nakikipagsiksikan. Sila yan may pinagtira ko na. Yung nasa may Tupperware na bilog.
Ito luto nila na kay mapapala ko ng kain ko. Ano kaya, hindi ni. Kung sa rayuma ito.
Hindi naman po yata. Honey, eh, ah, ang manok, hindi naman nakakarayuma.
Tanda lang.
Op, si Baron.
O, kain na yun eh.
Sige.
Ganun lang.
Aba, nakisinini mapapadamak. <laughs>
Ayan na yung manok native.
Native ito.
Hindi, forty-five pa.
Kaya si Nene lumipat.
Mm.
Mamaya marami din ng Tito Vico.
Hindi ka naman nila dito. Kasi nanunulak din eh.
Kaya si Nini, ano ha.
Balik na.
Kala ko na may umalis, ay aayaw na.
Kaya ko nagpapasabi kay tatay.
Tatay po'y napadamak ko ha.
Thank you. Sa masarap na hapunan.
Ako na dito ka.
Bunso, maupo ka na to. Nabakante na ng Kuya Beka. <laughs> Nabakante na.
Eh, ngayon, ngayon ko lang napansin maliit ang kain ni Bicol.
Mabilis kumain.
Basta tinanggap ng sikmura mo ay okay lang.
Itlog. Ay, gusto daw ito may talalay.
Talalay ako.
Napadamak po si nanay.
Ay, sir, di po ako pwede. Ako pauwi.
Nanay, ang sarap ito.
Hindi po. Ang gawa po ako.
Marami pa yan. May pangalmusal pa si nanay ni tatay.
Apple ka?
Sira, ang diet bunso.
Mm.
Thank you, Ate Gigi. Ganado po ang lahat. Lalo na si nanay ni tatay. Masarap ang kain.
Masarap ang luto. Kaya ganado.
Nakain na kami dito.
Hello. Kami tapos nang kumain. Kain na ikaw. Pero kay pinagtira namin ang ulam.
Magkano ngayon ang fifty kilos na binili?
Bago ka pala kumain ay may iaabot si Mother.
Dito. Thank you so much po ulit.
Wow!
Oo, oh, nap napakaganda naman na ang
Binigay po na bag.
Buksan mo na at nang makita mo.
Saktong-sakto na kayo papunta ng Iloilo. At atin ako na convention.
Wow.
Ay, dadalhin ko. Iya.
Wow!
Kailan ang alis mo?
Uh, uh, madaling araw po, five thirty.
Mamaya.
Wow!
Parang may laman pa sa loob.
Hindi pa pala wala dyan na lahat.
At magandang brand po ito, Perla. Luxury brand. Thank you po.
Maganda yung Kuya Vico.
Tuwan-tuwa po si Leia.
Ate, ganda.
Ito ang first pinakamahal kong bag.
Wow! You deserve it.
Hindi naman ako bumibili ng mahal na bag. Parang gusto ko maiyak. Ang ganda.
Yes.
Ibabalik ko lang uli.
Pero tama si Janet, you deserve it.
<laughs> Thank you po.
Yeah,
Alam mo, may kwento si Sir Jesse.
Nakakatuwa. Opo.
Habang nandun siya, kana Ate Nels, lagi kanyang bukang bibig.
Opo.
Kasi meron siyang isang tiyahin na parang para daw ikaw.
Nung bata pa sila.
Oo.
Ganon din.
Parang
Ah, siya nga.
Oo.
bata pa sila, walang-wala daw sila. Tapos may isa silang tita na parang may kaya na siyang laging nag nagpa oo, nagtitreat sa kanila.
Yeah. Nagtitreat.
So ikaw yung naiisip niya, parang ito yung tita kong
Parang, para kang,
Ah, na-touch naman
gano'n. Kaya you deserve it, sabi niya.
oh.
ako.
At ikaw ay mabait na tita.
Ikaw na yung tita ng mga batang may kaya.
Ah.
Parang <laughs> ipapa-birthday, hindi pa lang napapasama lang.
Ah, di actually nung ano, na, naalala ko rin, yung kinikwento mong gano'n may tita, naalala ko si Kuya Vico. Yeah! Pero iba naman kinuwento.
Yeah.
Para si halimbawa si Kuya White, di mo lang mapasama yung mga ti, yung ti, kumbaga, pag may mga subscribers tayo, may mga naaalala kayo, para itong si ikaw comparison, ano, halimbawa si Ate Lea, galante, yun yung parang nakikita niya.
Yeah. Ah. Ah, kumpare.
Pali ko si Ate Lea ay ano, baka ako yung uh, reflection ng <laughs>
Hindi naman galante yung term niya at parang generous,
Oo nga, yung parang
Generous.
generous.
Generous, yes.
So, oo.
May tita daw siya napaka-generous.
o, di i-X nga doon sa generous.
So ikaw <laughs>
<laughs>
Well deserved at maganda.
Parang si Leia.
Ganda!
Well deserved.
Tapos yung kulay niya, kahit anong suot mo ay babagayan.
Oo, babagayan.
Thank you so much po talaga.
Kaya nga.
Sa green pants ay bagay din.
Tuwa-tuwa.
Oo, sa green one.
<laughs> Ganda!
Power naman.
Talaga, talaga naman
Gamitin mo na agad.
Ang power naman ni Kim.
aking pag ito nga suot ko ay pang rich tita ang
Ganda.
Oh, sorry.
dating.
Ay, power ni
Yung
Nasa akin na yung green
Kim.
pang rich tita era.
pants. Binigay na sa akin doon.
I-claim ko yun.
Oh, nagbabiba na.
<laughs> Kahit hindi pa tayo ganun ka-rich, pero syempre,
Gamitin mo na agad.
Okay.
rich in love.
So, expect ang outfit.
Thank you po.
<laughs>
Yes.
Thank you so much.
Nakagreen naman ito.
Hindi ka na may tita rin.
Picture muna kayo ni Baron at end the yo. Pre, paluwas na bukas ay. See you next year, ano.
Baka hindi pa despedida na rin ulit, part
See you for the next two years.
Oh, si Kuya. Tayo mag-group photo nga pala.
Group photo.
Picture taking lang po.
Ah, si Baron.
One, two, three.
Bukas. Oh, ingat Baron doon. Huwag kang iiyak.
Okay,
Ingat lagi. Lagi, lagi ka lang mag-video call sa amin.
Okay na po. Yes.
Oo.
Oh,
Ay, ito kay magiging solid subscribers na
Pray lang lagi.
<laughs>
vlog ninyo eh.
Lagi naka-play at mga Pa-promote mo doon.
Pag may, pag may mga live, ay sige magko-comment watching from, oh, watching from.
At saka isipin mo, hindi lang naman ikaw nag-abroad, marami naman
Watching from.
Oo.
nag-abroad at
Oo.
Ayan po at bali, tapos na po kaming kumain.
Salamat po ulit kay Ate Gigi. Mission accomplished na po ako. Naipagluto ko na po si Nanay. Thank you, Ate Gigi. Ayan, at bali, dito ko na rin po muna tatapusin tong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat.
Thank you.
Bye-bye!
Salamat po, Ate Gigi.
Bye-bye!
Salamat, Ate Nel, sa pagluluto kay Emil.
Thank you, Ate D J, Ate Nels, Bossing.